Aktris na si Andi Eigenmann, nagpalipas oras muna matapos masaktan sa hiwalayan nila Philmar Alipayo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Matapos nga matagpuan ng aktris na si Andi Eigenmann ang simple at masayang buhay sa probinsya ng Siargao, kung saan dito nakita at nakilala ang lalaking muling nagpatibok ng kanyang natutulog na puso na ginising ng nag-iisang Philmar Alipayo na tubong Siargao na isa ring world champion pagdating sa surfing. Umabot nga ng pitong taon ang pagsasama ni na Andi Eigenmann at Philmar Alipayo kung saan nabiyayaan din sila ng dalawang malulusog na maganda at gwapitong anak na nasanay rin sa simpleng buhay probinsya.
The way. Hala baha. Go.
Go. Watch your step, Koa.
Go. Follow ate din.
<laughs>
Yoo-hoo! Dili ka mga Isabel ang pagkuha ninyo. If you get into maglamad, don't worry. We go wash your feet in the river. Go. Papa. It's okay.
Yeah, you'll see.
Oh, that's only mud.
There's a part where you can wash your feet with clean water.
Go the river. It's a nice river. Very good balance.
Good balance, Koa. Go straight.
Go, go, go.
You got it. You got it, Koa. You got it, Koa. Be careful.
No.
Take your time.
No. Go, go, go. Yay! Cross the river.
Now you can clean your feet, Koa.
Hello. Go, go, go. Go.
Go, guys. You good?
Alas ka.
Yeah.
Hi. Done surfing. Done with my training session. Now Papa and Lulu are there surfing.
Ngunit nitong nakaraang linggo, araw na Biyernes, February seven, twenty twenty-five, ay mainit na pinag-uusapan sa social media ang cryptic post ng magpartner na sina Andi at Philmar kung saan nagsimulang umugong ang balita matapos mag-unfollow sa isa't isa sa Instagram sina Philmar at Andi na sinundan pa ng post ng kani-kanilang I G stories na kinabukasan nga ay idinitalye ni Andi Eigenmann ang pang-aahas di umano ng isang babae kay Philmar na nagngangalang Pernelia. Ayon kay Andi, never nag-cheat si Philmar Alipayo sa kanya at ang naturang babae umano ay hinihikayat palagi si Philmar na makipaghiwalay na sa kanya tuwing sila ay nagkaroon ng matinding alitan. Dagdag pa ni Andi, matapos nga dumaan ang matinding away nila ni Philmar ay ini-encourage na raw ng babae na magpa-couple tattoo sila ni Philmar. Ngunit hindi nga natiis ni Andi Eigenmann kung saan minessage niya ang nasabing babae upang hingian ng paliwanag, ngunit hindi raw siya pinansin nito. Maliban dito ay dati na raw niyang napansin na may kakaiba sa babae na nung una itong magpatato na may kalakihan kung saan nakadidikit pa raw ito kay Philmar Alipayo. Nakatanggap rin umano si Andi Eigenmann ng warning mula sa mga babaeng kaibigan niya na pinaiwas na ng mga ito ang mga partner nila kay Pernelia. Dapat raw ay nakinig na ito. Bago nga lumabas ang nasabing chismis ng pambabae ni Philmar Alipayo, ay madalas pa sila magkikita na nagja-jogging kasama sina Andi at ang babaeng nalilink ngayon kay Philmar Alipayo. At bukod dito na ayon pa sa mga naglabasang chismis, ay madalas din daw ang babae bumisita sa pamamahay ng dating magpartner at nakipagbanding pa sa kanilang mga anak. At matapos nga maglabas ni Andi Eigenmann ng sunod-sunod na cryptic post sa gitna ng isyu sa kanilang hiwalayan, ay may buwelta ang kanyang dating partner na si Philmar Alipayo na hindi pinangalanan kung sino ang tinutukoy nito sa kanyang post. Ngunit nahalata ng ilang netizens na tila may patama ito kay Andi Eigenmann matapos mag-viral sa social media ang kanilang mga post. Na ayon nga sa kasunod na post ni Philmar Alipayo, kung ano man ang iyong nabasa, yun ang totoo. Wala na daw taguan dahil mahirap. Sa isa pang post, sinabi ni Philmar na kilala naman siya kung ano pagkatao niya. So siguro kilala din kung ano yung pagkatao ng isa at hindi na daw kailangan pang pahabain pa.
Para sa buong detalye, narito ating panoorin at silipin ang ilan sa mga litrato at video clip kung saan kasama nga ni Philmar Alipayo ang nalilink na babae na kasabay pang magpakupul tato ng twenty twenty-four na labis nasaktan si Andi Eigenmann. Narito ang video. Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!